Yun mga idol, magsha-shoutout muna tayo sa ating mga supporter para naman masaya. Ayun, eh. Yan mga idol, ah, pakibasa na lang ang iyong mga pangalan dyan sa aking uh, screen. Yan, salamat sa inyong suporta, sa inyong paggabang sa aking mga uh, fishing video mga idol, fishing adventure, trolling adventure. Yan. Shoutout sa inyong lahat mga idol. Yun mga idol, salamat sa inyong uh, suporta at sa inyong mga comment. Yan. Salamat sa inyong lahat sa pagsubaybay sa aking mga fishing adventure. Yun oh. At sana'y uh, tuloy-tuloy pa rin ang ating panonood mga idol sa aking mga fishing adventure mga idol. Salamat sa inyong lahat and God bless.